Energy supply sa taong 2024 at panawagan sa pagtitipid ng kuryente ating tatalakayin kasama si Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Asec Marasigan, magandang tanghali po at welcome po sa Bagong Pilipinas Ngayon. Ako po si Chi Atienza, kasama ko po si Eunice Samonte.
Magandang magandang hapon po sa ating lahat at batiin ko na kayo ng advance Merry Christmas, lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Merry Christmas po, Asec. <laughs> Asec, sa kabila po ng banta ng El Niño sa susunod na taon, ano po ang nakikita ninyong projections at assumptions sa power supply ng bansa sa susunod na taon?
Sa ngayon po, wala po tayong nakikita na may kakulangan o magkakaroon ng kakulangan sa supply ng kuryente. Tayo po ay halos araw-araw at weekly nating minomonitor ang kalagayan po ng ating electric power industry, kung saan po tayo ay nagsasimulate ng different scenarios para malaman nga po natin na magkakaroon ba ng kakulangan, dahil inaasahan natin na medyo bababa ang ating generation na nanggagaling sa ating mga hydropower plants. Pero so far, wala tayong nakikita. Unang-unang kadahilanan, bagamat tumataas ang ating pagkonsumo ng kuryente, hindi po nararating yung ating mga projections. In fact, yung pong actual demand natin ay lower by 550 to 600 megawatts doon sa kung ikukumpara natin sa ating mga projection. Kung kaya meron po tayong allowance na ganong kalaki. At the same time, pinaghahanda po natin lahat ng ating power generation facilities na sinasabi pong hanggat maaari, hindi sila dapat mag-conduct ng kanilang preventive maintenance o mga repair activities habang nagkakaroon nga po tayo ng pagsapit ng El Niño. Alam po natin na ang El Niño, ito po ay isang klase ng emergency, pero hindi po biglaang emergency. Ito po ay mabagal na emergency kung kaya't kaya natin paghandaan kung anuman ang ating mga nakikitang posibleng maging epekto pagdating po sa ating mga electricity services. At sa ngayon po, wala po kaming nakikita na kahit po mag-extend ng first semester po ng 2024 ang ating El Niño, hindi po natin nakikita na magkakaroon tayo ng kakulangan ng supply. Bagamat, again, nasabi nyo na rin po kanina na kami po ay naghahanda rin ng mga ating mga energy efficiency and conservation measures para just in case po na dahil sa hindi inaasahang pagkakataon, magkaroon po tayo ng kakulangan ng supply ng kuryente, handa po yung lahat ng ating mitigating measures kung paano natin i-address yan.
Alright, ASEC, bagamat wala naman pong kakulangan sa kuryente, no po?
Salamat.
Ito po, it was also reported po kasi na posible pa rin po ba yung power interruption next year sa kabila po ng nabanggit nyo nga po na sapat naman yung supply ng enerhiya natin. Ano po ba yung posibleng dahilan nito?
Well, marami pong posibleng mga kadahilanan. Ha? Unang-una po, regular maintenance po ng ating mga linya at saka distribution and transmission facilities.
Wala tayong live.
Alam niyo po, pag summer, lalo na, no?
Wala.
Marami pong naglalaro mga bata ng saranggola at yun po ay pwedeng maging dahilan kung sumabit po sa linya ng kuryente kung kaya't magkakaroon po ng panandaliang outage.
Meron. Meron. Puro mga RSP nakikita.
Pero sa ngayon po ay meron na pong massive clearings ng ating mga linya ng kuryente, hindi lang po sa distribution side, pati sa transmission side. Isa sa pa po dyan ay pinipilit po natin na mapabilis yung ating mga transmission projects para po maluwag yung daanan ng ating kuryente. Alam naman po natin na kung titingnan po natin yung ibang lugar, halimbawa po sa Mindanao, meron po tayong sobrang generation na galing sa Mindanao. At kung mapapatakbo po natin ng maayos, makukumpleto natin yung ating mga transmission projects, ito pong capacity na available sa Mindanao ay pwedeng padaluyin hanggang Luzon. Dahil ang Luzon po ang posibleng mangailangan ng karagdagang kuryente dahil sa pagtama ng El Niño. Mas malaki po ang magiging epekto ng El Niño sa Luzon kaysa sa Visayas at Mindanao. So kasama po yan sa ating mga preparasyon. At isa pa po nating masusing inaantabayanan ay yung pong pagpasok ng mga bagong planta na naka-schedule po towards the ito pong quarter na to, itong last quarter of 2023, and at the same time, pagpasok po ng ating first quarter ng 2024. Meron po tayong inaasahan na humigit kumulang mga 500 megawatts din po na mga bagong planta na tatakbo for up to the first quarter po ng ating 2024.
Okay, Asec Marasigan, sa ngayon na po ba ang repair, kamusta po ang repair ng Angat Power Plant at kamusta rin po ang maintenance ito? Paano po ito makakatulong sa epekto ng El Niño phenomenon sa susunod na taon, sir?
Ay, maganda po yung inyong katanungan. Dahil ngayon po ang ginagawa po ng may-ari ng ating Angat Hydropower Plant ay kinukumpleto po nila yung kanilang repair and maintenance activities. At makakabalik na po, base po sa pinakahuling report ng ating proponent, makakabalik na po sa operation ang ating Angat facilities na humigit na meron pong 200 megawatts, 218 megawatts actually to be exact, na magpapadaloy ulit ng kuryente starting po ng first abali towards the end of the first week po ng January. So hanggang January 6 po yung kanilang schedule. At dahil po hindi nagagamit yung tubig nila, pwede po silang mag-deliver ng full capacity by the time po na matapos yung kanilang repair and maintenance.
Alright, ASEC, ito po para makatulong naman sa ating mga kababayan, may mga panawagan na po ba ang pamahalaan hinggil po sa, ito naman yung mga tips natin, yung pagtitipid po ng kuryente, yung mga conservation measures po natin, ASEC.
Ay, maraming salamat po dyan sa inyong suggestion. Talaga pong kami po ay masusi pong nagpapahayag po na dapat lahat tayo ay makisali sa ating energy and efficiency conservation measures. Kasi malaking katulungan po yan, hindi lang po sa pagmimaintain ng ating electricity supply, kundi pati na rin po sa ating bulsa. Dahil alam naman po natin na habang dinaragdagan natin ang ating konsumo ng kuryente, lumalaki po yung ating bayarin. Marami po at madali naman ang pagtitipid ng kuryente. Iwasan, for example po, pag pinatay po natin yung ating mga appliances, sana hugutin din po natin sa saksakan. At kung tayo magbabakasyon naman po, sabihin natin na alis tayo ng ating bahay, tatagal po ng mahigit na 3 araw, pati po yung ating refrigerator, eh pwede nating patayin at hugutin sa saksakan. Malaking katipiran po itong mga bagay na ito at makakatulong po yan para hindi po tayo magkaroon ng kakulangan ng supply. Bukod po rito, siyempre po nakaabang na at nakaredy na po yung tinatawag nating Interruptible Load Program, kung saan po, kung sakaling ang ating linya ng kuryente ay magkaroon po ng kakulangan ng supply, yung pong lahat ng mga business establishment na malalaki po ang konsumo, kalimitan po dyan, meron silang mga backup power. So ang sinasabi po natin doon sa ating Interruptible Load Program, patakbuhin nila yung kanilang mga generator at yun ang gamitin nila pansamantala para po yung kuryente na nasa linya ay magamit ng ating ibang consumer. So part po yan ng ating mga energy conservation measures na alam po namin malaki ang tulong kung kinakailangan po natin. Salamat po.
O, ASEC, speaking of conservation, ano naman po ang mga interventions sa mga vital infrastructures tulad ng mga ospital, bangko, at iba pa na makakatulong sa energy conservation ng pamahalaan?
Ay, maraming maraming salamat po dyan sa tanong niyo yan. Isa po yan talaga sa pinagtuunan ng pansin ng ating kagawaran at nagbigay na po ng instruction galing po sa Malacanang, pati na po ang aming kalihim na si Secretary Popo Lotilla na dapat po ay mamapa or ma-identify namin ang lahat po ng hospital, blood banks at vital facilities po Kasi yun po mga national level ng mga hospital, alam po natin na ang Department of Health, nagpo-provide po sila ng mga backup diesel gensets. Pero pagdating po dun sa mga hospital, blood banks at mga vital installations natin na nasa pamamahala po ng ating local government units, hindi po sapat or kung sakali man magkaroon ng mga backup facilities. So kung kaya't ang ginawa po natin ay pinamapa po natin, pinalolocate po natin sa ating mga distribution utilities ang location nitong mga vital installations na iyon para po mabigyan natin ng pangunahing pansin kung sakali nga po na magkaroon ng aberya pagdating po sa supply ng kuryente. Ang ating po sinasabi, palagi po nating uunahin sa pagsusupply ng kuryente ang mga vital facilities po ng ating pamahalaan. Salamat po.
Ito po, ASEC, may tanong lang po mula sa kaibigan natin kay Choose of DC Category po, ibig po bang sabihin pag walang kakulangan sa supply, walang inaasahang brownout sa panahon ng El Niño?
Yan po yung tahasan nating sinasabi na kung sa supply lang ang pag-uusapan natin, wala po tayong nakikitang problema. Nabanggit ko na po kanina, bukod po doon sa hindi na po natin pinapayagan muna yung mag-conduct ng preventive maintenance, ay meron po mga bagong facilities na tatakbo ngayon pong last quarter ng 2023 at first quarter ng 2024. Ngunit, marami pong kadahilanan yung pong ating pagkakawala ng serbisyo ng kuryente. At isa nga po rito, yung pong mga interruption na nanggagaling po sa ating mga linya. Kung kaya't pati po ito ay pinangangalagaan na rin natin, pinai-inspect na po natin para po maiwasan nga na magkaroon po ng interruption sa supply ng kuryente. So hindi po natin sinasabing straightforward, walang blackout. Pero ang sinasabi po natin, lahat po ng mitigating measures ay naihanda na natin at pinaghandaan po natin ang lahat ng pwedeng mangyari para po hindi po maantala ang ating serbisyo ng kuryente.
Magandang balita po yan, lalo na para sa susunod na taon. Okay, bilang panghuli na lang po, mensahe at paalala nyo na lang po sa ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan, lalo na po sa pagpasok ng bagong taon.
Maraming maraming salamat po sa in behalf po ng ating kagawaran ng enerhiya. Kami po ay malugod na lumalapit sa ating mga taga-subaybay na sana po makiisa po sila sa wastong paggamit ng kuryente at ng iba pang mga energy products. Kasi sana po pati hindi lang kuryente, pati energy natin, yung fuels natin. Kasi kung magbabiyahe po tayo, sana iplanuhin natin kung saan tayo pupunta. Iwasan po natin ang mga trapiko dahil nakakadagdag po yan ng konsumo ng ating energy, ng fuel. Aside from that, madali po ang magtipid ng kuryente.
Ayusin lang natin ang gamit natin at ito po ay makakatulong sa pagbibigay natin ng serbisyo ng kuryente at malaking tulong din po sa ating bulsa. At again, maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon sa ating kagawaran upang mailahad po ang ating mga balita galing sa Department of Energy. At binabati ko po kayong lahat ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming pong salamat po.
Maraming salamat po sa inyong oras, Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. At Merry Christmas po.